Kaya ako shout out sa mga OFW lahat.
Di pa ko nakatikim nito. What's up mga lods? Dito tayo sa may SM. SM ng Marikina. Lalim ng tulay pa rin. So magduduri tayo. Tapos baybayan natin yung ano, ang problema na parating na yung barge, oh. Shout out nga pala kay Mr. Joven na meet ko rito sa ano, sa bingwitan natin sa may Dory. Yan, taga ano siya, Binangonan Anglers. Yan ang barge. So yun, ang tabay mga idol, malay mo makadali tayo dito. Nagsusubok-subok lang, pero siyempre, ang swerte hindi malayo pag hindi mo sinubukan. Okay. May namimingwit doon mga idol sa ano, yung mga tilapia. Kaso parang wala silang huli. Medyo maliliit. Kaya dito lang tayo, ayaw kong makigulo. Yung mga tropang anglers pala, nandun sila sa may lakeshore ngayon. Marami silang huli kanina ng umaga. Wala pa mga huli. Mga idol, merong nahuli ditong ano. Iniwanan lang ng tropa. Siguro nakalimutan. Laki oh. Malaking ano to. Nangangagat yan. Oh. Oh, nangangagat to. <laughs> Ang lakas niya oh. Pag inuwi ko to sa, lagay ko sa ano ko.
No.
Ang laki ng ano.
Dito sa ano, sa tapat ng
Ng pagong. Ayan ang pagong mga idol.
Oo.
Iniwanan ng isang angler dito sa Marikina.
Oo, nangingisda nga ako.
Ayan. May dugo, may tama. Oh. Tabingwit nila eh.
Nandiyan ba si mama mo?
Salvage na siguro to. Ayan. Teka.
Oo.
Huwag ka mangagat ha.
Oo, luwas na ako.
Mahaba pa naman ang ano nito, yung mahaba pa naman yung
Oo, mamaya, mamaya siguro. <clears throat> Mamaya.
sige. Gusto ko pakawalan pero baka mamaya babalik daw yung may-ari. Dalawa na lang kasi kami ni Ka Jobin. Ayan. Andiyan na ba?
Oo, mabuti dalawa mo.
Wala pa tayong huli mga idol. So ito lang, abang-abang lang. Yan si Mr. Jobin pala, ex-Saudi rin pala to. Ayan, nakita kami, kwentuhan kami sa Saudi Arabia ng mga experience namin sa Saudi. Inabot mo ba yung higpit doon ng mga mutawa, ng mga ano? Anong oras ka ba nag-Saudi?
1998 ako eh.
98?
Oo.
98. Oh, mahigpit pa.
Medyo mayroon may mahigpit pa, oo.
Mahigpit pa.
Kasi naglalakad kami sa ano, pagsala, kailangan mag ano ka eh.
Di ba sarado, kailangan.
Kailangan magtago ka eh. Tatago kami noon. Pag hindi, pag nadaanan ka, huli ka.
Hindi naman, hindi naman. Pero sisitahin ka na mo tawa.
Hintayin ka ng matawa.
Sala, sala. Di ba?
Oo.
Ay, isang idol dun, oh, walang huli.
Sala, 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 sisigaw yun.
Ayun, sige, abang-abang lang. Maya-maya may humigit dito. Hindi, nasipa na natin tinamaan ko. Ayan, may huli yung tropa. Dory. Mas siguro 2.5 kilos. Ayan. Hindi ko nakuha na ng video. So far, wala pa. Wala pa kaming huli.
Yun mga lords, bilang isang anglers, talagang in reality, minsan talaga pag nasa spot, nakakamit ka ng mga old kaibigan, kaibigan sa kaibigan mo, kaibigan ng mga kamag-anak mo, basta may hilig lang mamingwit. Or kaya naman sa previous experience mo or like sa trabaho kung saan ka man nagtatrabaho. Habang wala pang kibit mga idol, siyempre nagkukwentuhan kami kung ano-ano man mga karanasan sa buhay namin. Katulad dito mga idol, isa pala siyang OFW. At ako naman ang iyong lingkod ay isang ex-OFW. Shout out sa mga lahat ng mga OFW, lalong-lalo dyan sa may Saudi Arabia. Si Mr. Jobin po ay nagtatrabaho sa Saudi Arabia sa province area. Malapit po siya sa Hail. Nakalimutan ko lang yung isang lugar talaga. Siyempre ako naman ay kwento ko na galing po ako ng Riyadh, tapos Dammam, Al-Khobar, tapos napunta ako ng Bahrain, at napunta rin ako ng Qatar, at napunta din ako ng UAE. Marami po kami napag-usapan katulad ng mga karanasan, culture ng Saudi Arabia, kung saan-saan mga kaibigan, lahat po, lalong-lalo sa pamilya. Kung saan ang kalungkutan ay tumatama sa inyo bilang OFW ay maalaala mo talaga ang pamilya mga idol. Palitan ng kwento ng karanasan at progreso ng buhay. Kaya payo ko lang sa mga nandyan na sa abroad at mag-a-abroad pa lang, na naghahangad na umasenso ang buhay, lalo lang lalo na sa mga pamilya natin, na maging focus sa trabaho at ibigay ang best effort ninyo para naman kayo ay ma-promote or madagdagan yung mga sweldo nyo. Dahil yan ang kalakaran dyan sa abroad. Ngunit kung naabot mo na ang goal na sinet nyo ng iyong pamilya, maaari po kayo talagang umuwi dahil napakasaya po dito sa Pilipinas. Iba po ang kultura natin, lalong-lalo na kung ikaw ay nagkakaedad na. Naandyan yung mga anak mo at susubaybay at tutulong sa'yo. Kaya ako shout out sa mga OFW, lahat-lahat. Mabuhay po kayo. Ramdam ko po ang naranasan natin. Grabe. Ayun, napahaba ng kwento ko. God bless you all, lalong-lalo na dito sa Pilipinas at sa dyan sa abroad. At ops, teka, kung ikaw ay nanonood at dito ka na sa parteng ito, paki-like and share and subscribe na po ng aking YouTube channel. Para naman sa suporta, para naman gaganahan pa ako mag-upload dito sa YouTube ng mga fishing adventure, gala adventure, lahat-lahat kung ano man ang meron sa buhay ko. Mabuhay po kayo.
Uy, nakadali pa rin si ano. Si Idol, pangalan mo?
Arman, sir.
Si Arman, si Idol Arman. Nakadali na isa, oh, nadagdagan na. <laughs> Buhay pa, oh. <laughs> Ano, saan mo nadali ito?
Kasi laki lang. Doon sa ano,
Ang layo nga ng ano, eh, pinag-angasan ko niyan.
Ay, shit! Tika mo, andyan na! Delikado. <clears throat> Kabuhol-buhol na.
Maraming salamat po kay Mr. Arman, isang Anglers na napakabait. Yung huli niyang duri at saka pagong binigay sa amin ipinapaluto dahil gusto kong tumikim, ganun nga rin.
Bukas na lang, pero subukan namin.
Kahit dito ka na sa dumaan. Yan.
Oh?
Yung kanto na yan dyan.
Diyan ka muna. Ang haba ng liig pala. Di pa ako nakatikim nito eh.
Kahit ako.
Sa Chinese daw. Ano daw ito eh?
Eh, di naman tayo Chinese pre.
Kaya nga.
Kita ako eh.
Asan na isa? Ayan. Ulo? Ito yung tirador, oh. Hihi!